Hello mga kamama, magandang araw na namang muli. Samahan nyo kami ni Kapapa at ilalabas na namin yung aming mga kagamitan pang cut grass. Kasi oras na ng ating part-time sa cutting grass. So yan, ayun ang ating sasakyan na ilagay na ng ating kapapa sa tabi. Inalis niya dito kasi nga kukunin namin yung traktor na ipangkakat grass namin doon sa aming part-time sa simbahan at sa sementeryo. Kasi nakita nyo kamama, ang lago na ng grass natin kaso basa. Plano sana namin ni Kapapang mag-cut grass ngayon. Ang problema, basa. So baka masira yung blade natin. So yan, nailabas na pala ni Kapapa natin tong manual na lawn mower. Ito yung gamit ng kamama natin. At ito nga, isang season na nakatago si Bumblebee dahil nag-winter, eh ilalabas na ng ating kapapa. So, iuusod muna natin itong basketballan. Ay, doon pala ako dapat. Anong way, Papa? Ikaw hawak dito? Ako, Diyos ko po, hindi ko na. Tumba na lang. Tumba na lang po, mga kamama. Maalalayan lang para hindi bumagsak yung ano. Tud nga natin tong kaunti na to. Aba, hindi ko pala kaya to. Ah, dito hihilahin ko para may daan yung ating traktor. So yan, nilagyan po niya ng pagulungan. Hoy, sana'y umandar ang aming bumblebee. Welcome back, my bumblebee. Magsisimula ka na namang magtrabaho. Yun, umandar po. <laughs> Umandar mga kamama yung aming bumblebee. Naku, namatay. <laughs> Naku, delikado. <laughs> So, yan. Uy, kamunti ka na. Okay. John Deere. Woo!
Po ang ating gamit sa cutting grass, nilabas na lang po namin para ire-ready po natin ang pagka-cut grass. Kasi nga po, ano, simula na yung ating part-time sa cutting grass kasi every ano lang po, May, June mag-start na. Kaso kaya nga po hindi agad kami nakaka-cut grass kasi nga ulan ng ulan, basa ang damo. So itong kapapa natin, eh, gusto niyang mag-cut grass kahit isang oras at kalahati dahil may pasok na po siya. Hindi po ako ready. Ano ba yun? So ngayon, pinagbibihis niya ako at magka-cut grass daw kami ng isang oras at kalahati. So mga kamama, ready na po tayo sa pagka-cut grass. So yan, naka-jacket na tayo. Kaya lang yung kapapa natin, eh, wag na daw po akong sumama at maglinis na lang daw po ako sa aming surrounding dito sa bahay. Siya na lang daw po ang magka-cut grass. Ngayong unang cut grass sa aming part-time. So baka sa susunod na part-time, kasama na ako ni Kapapa. Ako na lang muna daw ang bahala dito sa paligid ng aming bahay. So yan. Bale, ito yung pinapakat sa atin ng kapapa. Bale yan, manipis pa. Ito, mahaba na. So yan. Ito oh. Yan. Ika-cut natin yan. Ako na daw bahala dito. Bahala na daw siya doon sa aming kina-cut sa simbahan. Susunod pong cut grass. Kasi unang cut grass po namin doon eh. Ngayong season. So sa susunod po, isasama niya na ako. So sa ngayon, ako lang muna dito ang maglilinis sa aming kapaligiran. So yan, nakita nyo. Ayan oh, malago na ito. Pero dapat wala, ay sa bagay. Wala namang damo yung ilalim. Dati may damo ang ilalim niyan. Ngayon, inistaka namin ng nitong trailer, hindi na tumubo yung damo, kunti-kunti na lang sa paligid. So ayan, malago na. Yun, no, nawala na yung damo kasi lagi kami nakapark doon. Kaya dapat malagyan na lang namin ng ano yan, graba or yung ano, yung espalto na lang siguro park kasi diyan kami nagpa-park ni Kapapa. Kasi ayaw namin i-park doon sa gabi sa labas. Kasi mahirap na. Dito kasi may mga nagnanakaw din ng mga sasakyan. Ito yung daming damo ng aking ano, garden bed. Ano kaya tatanim ko dyan?
So yun. Eh, hindi tayo sinama ng kapapa natin. Ready naman na tayo. So, ako na lang daw bahala dito sa paligid ng bahay. Kapit bahay natin, oh, malaki na. Pwede na tayong mag-cut dito. Magluluto ako ng ano sa isang araw, bali sa Lunes. Kasi may dadating ako mga kaibigan. Magbe-video okay daw sila. Magluluto ako ng parang ano ba, sinanglaw ba yun? O yung papaitan. Gugupit tayo dito, ilalagay natin. Kasi ang bilis lumago, oh. Kakatuwa. Bigay lang sa atin yan ng kapitbahay. Nga pala mga kamama, eh, bumili tayo ng itlog sa ating kababayan, sa ating kaibigan. Ano po ito sa farm? Kumbaga, native egg. Ano po ito? Kumbaga, sarili niyang alagang manok. Magpapaitlog siya. Tingnan natin. Tingnan natin yung ating mga binili. Apat na, ano yung limang tray to? Bali, limang dosena. So, yan. So, yan po ang ating binili sa ating kaibigan. Na si Ate Jen. Yan. Okay. O, yan. Yan po ang binili natin sa ating ka-friend. Ito pala yung isa, kaya sabi ko, bakit nawawala yung isa? <laughs> Nagluto na pala yung kapapa natin ng itlog. Nagkulang na ng 5. And then, at binigyan pa ako ng ating kasister dyan ng ano, ang ating kaibigan na ano, sibuyas daw. Sibuyas daw ito mga kamama. Winter onion daw ito. Winter onion. So yan, maghahanap tayo ng tataniman nito. Napakaganda ng binigay ng kaibigan natin. Ito, winter onion, bumubunga ito. Nagkakaroon talaga ng sibuyas sa ilalim. So dadami daw ito, hindi ko na kailangan tanim ng tanim. So thank you, Sis Jen, sa binigay mo. Kumpleto na tayo. May onion na tayo na nagkakaroon talaga ng laman sa ilalim. At meron na din tayong spring onion, yung dahon lang ang kinukuha para ilagay sa mga sabaw-sabaw. So, salamat sa mga napakababait nating kaibigan at kapitbahay. Thank you, thank you. God bless us all. So, yan, bumili tayo ng itlog. May kasamang bigay na sibuyas.
Dito po sa Canada, magkakaiba po ang tapunan ng basura, talaga nakasegregate. Dito yung mga recycle, mga karton-karton. Dito naman yung talagang garbage. At yung green nasa likod, doon inilalagay yung mga katulad ng mga leftover or yung mga damo-damo doon sa kulay green. So talagang disiplinado po dito sa basura. So yan po, na-cut na ng ating kapapa. Bali, ititrim na lang po niya yung mga sobra-sobra niya yan sa mga gilid-gilid. Igagamitan niya ng weed whacker, yung machine na isa. Pero napadaanan na po niya yan ng machine. Ayan oh. Oh wow, natapos pala ni Kapapa kahapon. Hindi siya nagpatulong sa akin oh. Yan yung aming kina-cut grass. Natapos niya pala kahapon. Maliban na nga lang yung mga gilid-gilid, gagamitan niya ng ibang machine yung weed whacker natin. Uy, ano ba yun? So yan, natapos niya pala yung kanyang kinat grass dito sa simbahan at saka sa sementeryo. Yan oh. Uy, ano ba yun? Bakit ang galaw? Bako-bako pala dito. 4 na oras lang po niya na cut grass ito, napakalawak. Ginamitan niya po ni Bumblebee. Yung mga gilid-gilid po na hindi naabot ni Bumblebee, gagamitan niya po yun ng weed whacker para maalis yung mga nasa singit-singit. So, 4 na oras po siyang nagtrabaho kahapon, natapos niya po yung napakalawak. So, siguro additional 2 hours for yung mga singit-singit. Mga kamama, sinundo po natin si Kabebe sa kanyang piano lesson. Kaya nga dinaanan natin yung ginawa ni Kapapa kahapon. Bali kahapon, naglinis lang ako ng paligid pero hindi ko pa po naka-cut grass yung aming grass. Kasi po, eh, medyo kinapoy ako pagkatapos magwalis sa kapaligiran. So hindi ko po natapos yung cut grass namin. So siguro po ngayon itutuloy ko yung pagka-cut grass doon sa aming paligid ng bahay.
At itatanim na rin natin yung binigay ng aking kaibigan na ano, yung winter onion, hahanapan natin ng spot na tama. Kasi dumadami daw yun eh. Kasi yung bulaklak siguro, may mga seeds yun, siguro pag lumipad at napunta sa lupa, eh tutubo uli. Siguro ganun kaya sabi ng kaibigan ko dumadami daw. Mama, ang ating kabebe sa June 22, meron siyang tugtog. May concert po sila na gaganapin doon sa isa sa lugar dito sa amin. Yung teacher po nila sa music, lahat po ng kanyang tinuturuan, eh, tutugtog po sa June 22. Bali, may concert po sila. Kaya manonood po kami. Hindi nga lang po natin pwedeng i-vlog kasi may tugtog. Yun nga lang po, bawal ang tugtog. <laughs> So yun po, medyo nag-i-improve na po ang ating kabebe sa ano, lalo na sa guitar, sa ano po, sa piano, ay medyo mahusay na siya. Kaya medyo pinokus ngayon ng teacher niya sa guitar. Kasi nga, ang gagamitin niya sa concert ay magigitara siya. Yung isa niyang ka-team, si Kuya Ram, magda-drum. Tapos si Ate Z naman, yung maliit. Yung kapatid ni Kuya Ram, magpa-piano with ano, yung teacher nila, kakanta. So, hindi lang sila ang magpe-perform, lahat din ng student na tinuturuan ng kanilang professor. Sabi ng teacher nila, eh, doon daw gaganapin sa Lamont Community Hall. Ito na ang kabebe natin. Hello, kabebe! Kamusta ang tugtog?
Good.
Good. Are you ready to concert?
Yep.
Wow! Sounds good. Gustong bumili ni kapapa natin ng ano, yung ganyang may mga lupa-lupa. Kasi mahilig yung magbungkal ng lupa. Mag-alaga ng mga baboy, mag-alaga ng mga manok. Mas maganda yung makakabili tayo, yung malapit dito sa Bruderheim, di ba, nak?
Yep.
Ay, nawala yung mga kabayo na ayun, anak, kabayo. Nakita mo?
Yes.
Oy.
Nandun sa corner.
Kaya nga. Ano tayo, nak? Hanapin mo nga, anak, sa cellphone mo yung town garage. Tayo'y maningin-ningin sa garage sa susunod na araw kung kailan yun. Baka meron mapapakinabangan na murang halaga lang. Di ba, nak?
Yep.
Hindi tayo makapag-garden ng maayos eh. Kasi nga malamig. Ano? Ang cute ng basketballan na yun, ano? Yun, oh. Kita mo? Ha? Ito natin. Mad si Kabebeng magdala ng gitar. Napagod daw yung kamay niya. Ang dami daw niyang tinugtog ngayon. <laughs> Kaya ako ang pinagbuhat ng gitara niya.
Napagod daw siya sa pagtugtog. Ang dami daw niyang tinugtog ngayon. Kasi, sakit, malapit na kasi yung concert nyo. Kaya pinanay-panay kayo ng iyong teacher. So, saan kaya natin ito ipagtatatanim? Hanap tayo ng spot para dito, mga kamama. Mga kamama, malamig. Oh, sobrang hangin. So, yan, meron na tayong dahon. At meron na din tayong pinaka ano ng sibuyas. So, kumpleto na tayo. Bigay lahat yan. Ito, hindi rin to namamatay. Kaya lang sa winter, hindi na yan magkakaroon ng dahon. Matutuyo. Pero pagdating ng spring, bubungad uli. Bubukad uli. Mabilis naman siyang bumukad. Basta medyo wala na yung snow, medyo nag-start na siyang bumukad. So, yan oh. <laughs> Ang lago na kaagad. Natutuwa ako dito. Ito, dumadami din daw, sabi nung kapitbahay ko. So, ito yung nilagay ko sa loob. Humaba na siya, pinutulan natin. Eh, parang hindi na lumago. Nung pinutol ko, hindi na, parang ayaw na sumibol. So, ilalagay na natin sa lupa. Saan kaya ito nararapat itanim? Ano kayang pinakamagandang lugar dito? Kasi ito, taniman ko ng kamatis. So, doon naman, sa dulo, doon yung taniman ko ng kalubasa. So, pag ginapangan naman, baka mamatay. Diyan yung kalubasa. Hanggang saan kaya ang kalubasa ko? Kasi mahaba. Siguro dito yung kalubasa. Dito yung aking potato. At dito na lang yung kamatis. Kasi yung ating beans ay doon ko na lang itatanim sa ano ko, sa garden bed ko na yun. Yung ginawa ni Kapapa. Dito na lang ako magtatanim ng ating mga beans. Puro beans ang itatanim ko dito. Ayan. Diyan ko na lang itatanim yung mga beans natin. Siguro pag nakailang butel ako dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Makalabing lima lang ako ng puno ng beans, okay na. Kaya pa natin ng pwesto. Kailangan magandang pwesto yung paglalagyan natin dito dahil dumadami daw. Subukan ko itanim dito ito. <laughs> Dito oh. Try ko lang.
Try ko lang kung aano lalago. Ito yung nakalagay sa baso natin. <laughs> Try lang natin. Total, meron naman ako yung malaki yun, oh. Kaso, parang nanghihinayang ako. Try natin dito sa, ano, dito sa loob ng, ang tawag dyan, hollow blocks. May lupa din eh. So, yan. Dati, lahat ng butas na yan, tinaniman ko ng sunflower. Ang problema mga kamama, nagkamali ako, hindi pala sunflower yung naitanim ko, damo. Kumbaga weed. <laughs> Mukhang sunflower ngayon, nung lumago, ay lumago yung pala, nung lumago, yun yung parang may bulaklak na hindi maganda. Kumbaga sumisira siya ng, ano, ng mga grass na ganyan. Yun pala yun. Ito yung ating iniisip kung saan talaga ang the best niyan. Kung saan. Kita nyo yung tinanim natin. At ito naman yung <laughs> nakalagay sa baso natin. Tinry lang natin kung mabubuhay din siya dyan. Ayan. Hinahanap ko yung isa kong perennial flower. Kasi nagdukdok kami ni Kapapa dito. Ay natabunan. Lang, hinanap ko yun, lumabas oh. Tumutubo na siya. Ayan oh. Ito pala yun. Ito yung perennial flower kong isa. Yan, tumutubo na siya. Buti nakita ko. Sayang. So, yan. Hindi ko lang alam kung isa o dalawa to. Parang dalawa eh. Nasa kaya yung isa? Buti na lang nakita ko. Alam ko dalawa yan eh. Saan kaya yung isa? Wala, wala. Isa lang yata. So, yan. Lalagyan natin ng palatandaan para hindi mamatay. Kasi yan, tumutubo na oh. Lagyan ko muna siya ng bakal na ganito. Tusok ba? Para alam ko nandun siya. Kasi baka mataniman ko na ibang bagay. Ay meron palang tutubo doon. So, lagyan ko muna ng ganyan. Para alam ko na meron diyang tutubo. So, yan. Yan. May flower ako dyan. Yun. Nakita ko. Ito lang yung dalawa kong perennial na yan. Kasi nga yung isa nating ano, namatay.
Mga kamama, magsimula na tayo mag-cut grass. Ang ganda ng panahon. Ituloy na natin ang paglilinis ng surrounding ng bahay. So, ang gagawin natin ay paandarin natin to kasi ang tagal ko bago hindi na paandar to kasi isang season. Nasa kayong pinipindot dito. Hanapin mo yung pinipindot, anak, doon. Yung tatlong pindot. Gas yun, yung bilog. 1, 2, 3, oh. 1, 2, 3. Okay. Try kong birahin. Magta-try daw po ang ating kabebe. And straight lang doon. Up, up. Here. So yun, tinulungan po tayo ng ating kabebe para masanay na siya. Kasi 11 years old naman na siya eh. Oh. Yun, hirap na hirap oh. <laughs> Sa atin, nagtatrabaho na yan. Pero marunong na po siyang magsaing. Marunong magsaing, marunong maglaba. Yun, vacuum, walis-walis, pero may tira. Siyempre, kailangan pa rin i-practice. Pero magaling po yung magsaing.
Hindi mo pwedeng tatamaan yung bakal, masisira ang blade. Yan, ganyan lang. Yan. Meron pang konti doon na ako. Tapos na. Tapos na. O, sige. Mo yan. Tapos birahin mo yan. Pwede, ayan. O. Kaya mo? Sige lang. Nagtatry po siya magpaandar. Hindi ko na po pinundot yung pula kasi kakapatay lang naman. Gusto niya lang daw po mag-try. Sige pa. Sige lang. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Oh, sisi. Almost, almost. Sige. One more. One more. Sige lang. Sige lang. Diretso lang. Kahit barabarahin mo lang. See, yon. Success, mga kamama. Yon, nakapaandar na niya po. Hindi na siyempre umaandar kaya medyo dapat pala hindi muna natin pinatay para hindi ka nahirapang magsulong. But it's okay, semento naman to. Taan mo dito. Ang dami pang ano yung mahahaba, hindi man kayang abutin yan. Hindi naman kasi kayang abutin ng manual natin yung mga gilid-gilid masisira. Yan, dyan lang nak. Okay, itaas mo naman to nak. Yung kapitbahay natin nagka-cut grass na rin. Ayun oh. Mukhang nakita kami nag-cut grass. Inilabas niya rin yung bumblebee niya. At saka yung kanyang weed whacker. Oh. Ang ganda kasi ng panahon. Mga kamama, hindi natin natapos yung mga gilid-gilid katulad. Ayan, nakita niyo yung ilalim ng trailer na yan kasi hindi ko na alis. Kaya hindi ko na padaanan ng machine. Ang weed whacker ang titira dyan yung kay Kapapa. Nakita niyo yung mga side na yon, yung mga tira-tira na yan. Yan ang ating i-weed whacker. Lahat ng gilid, hindi kayang abutin ng machine. Eh, yun yung ating itinira. Tatapusin din natin ngayon yan.
Hindi tayo nakapag-weed whacker kasi yung weed whacker natin ay nasa truck ni Kapapa. Bali kasi nag-weed whacker siya doon sa ano, doon sa may simbahan. So, hindi tayo nakapagtanggal ng mga excess na ganyan. Well, hindi naman pangit tingnan. At least ang mahalaga, na-cut grass na natin yung ating paligid. Pero aalisin niya ni Kapapa natin malamang bukas. Tapos na din yan. Saglit lang naman yan. Baka wala pang 10 minutes tapos na yan. So, yun lang mga kamama. Yun lang po. Tapos na tayong mag-cut grass. Marunong na ang kabebe natin. Naturuan na natin. Pati sa machine. So, thank you for watching.
Make sure to like and subscribe to Kamama Pau Vlogs.
Basta always lang laging smile. Happy and healthy.
Happy and healthy mga kamama.
Yay! Bye-bye!